Anong ginagawa nyo? Nagnanakaw! Nagnanakaw ng pondo ng bayan! Again, hindi ko sasabihin sa inyo na maawa naman kayo. Just do whatever you wanna do. Continue what you are doing right now. Nakaw kayo ng nakaw at gaguhin nyo kami ng gaguhin na para bang kami ay nasa panahon ni Rizal at mga Indio at walang mga pinag-aralan. Ipagpatuloy nyo yan dahil may sukdulan ang pagtitiis ng mga Pilipino. May sukdulan ang galit. Ang mga Pilipino ay magtitiis, ngunit ito ay may limitasyon. At kapag dumating ang panahon na yan, magtago kayong lahat. Lahat, pati mga kamag-anak nyo na flex ng flex sa Instagram ng mga Balenciaga, ng mga Chanel, ng mga Hermes, ng mga 780,000 meal for four persons. Mga garapal kayo. There's a special seat for you guys in hell. I'm telling you that. And if one day I'm gonna go to hell, I'm gonna make sure that I will drag all of you to hell. Mga p*** nyo. Makakapal ang mukha! You are mga baldado kayo dyan, mga PWD, mga inutil, mga bobo. Mga palamunin ng bayan! Mga salot ng bayan! Mga pahirap ng bayan! Mga p*** nagpapahirap sa mamamayan. Kaya ipagpatuloy nyo yan! I dare you! Magnakaw kayo ng magnakaw, ng magnakaw, ng magnakaw, ng magnakaw. At gaguhin nyo kami. Nang gaguhin, nang gaguhin. Kasi it's just gonna fuel the rage of every Filipino. And one day, one day magtago kayo because we will show no mercy. The question, nasaan ang pera? Bakit may mga health center tayo na pag pumupunta tayo doon para humingi ng mga over-the-counter medicine like paracetamol, paracetamol is the cheapest pain reliever, but yet the government cannot afford it. Shame on you.
Bakit sasabihin ng kapitan namin, wala kasing budget? Walang budget sa paracetamol? Pero may budget para sa travel abroad ng mga anak nyo? May budget para sa mga pag-aaral ng anak nyo, not just abroad, but Switzerland, Le Rosey University. Fucking whore! Mga garapal, mga burikat kayo dyan! Now, let's go back to the calculation. 10 million Filipino people working, earning a minimum wage of 500 pesos. Value-added tax lang yon. 10 million estimate lang yon. Do you really think that there's only 10 million Filipino people working for minimum wage earners? Ang laki ng pera ng Pilipinas. Let's add sin taxes. Let's add real estate property taxes. Let's add salary taxes! Kami ang nagtatrabaho araw-gabi. Lumulusong sa baha dahil ibinulsa nyo ang budget sa flood control. And don't get started with me. With how much money did you took from us? Flood control projects is 500 billion. PhilHealth funds is 60 plus billion. GSIS, SSS, PDIC, you are not supposed to start to take those money, especially PhilHealth. It is unconstitutional to take excess money from PhilHealth and put it in the infrastructure in a ghost project naman. Do you think we're bobos? No, we're not. We're not idiots. Maalam kami dahil may YouTube University. Accessible sa marami. Mga nyo, huwag nyo kaming lokohin. Nakakagalit. At kapag galit na galit na galit na galit na kami kayo, galit na galit na galit na kami sa inyo. Ito ang tanda nyo. Siguruhin nyo lang na kayang pasakayin sa mga private jets nyo lahat ng relatives nyo. Because taong bayan will show no mercy when the time comes. Tandaan nyo yan. Enjoy nyo muna yung mga sasakyan ninyo na binili namin. Enjoy nyo muna yung mga bahay nyo na binili namin. Kaya pala ang hirap-hirap. Me as a virtual assistant, ang hirap-hirap magbakasyon. Kasi walang extra ang pera. Kasi kailangan pala namin sponsoran yung mga lifestyle nyo. We sponsored your fucking lavish lifestyle without our consent, and that's fucking evil.
King evil! House of Representatives! Just close your building! Hindi nyo naman building yan! Pera nga namin yan! Pera namin yan yung building nyo! Yung upuan na inuupuan nyo, pera namin ang binili dyan! Yung mga sasakyan na sinasakyan nyo, pera namin ang binibili dyan! Yung mga bahay na tinitirahan nyo, pera namin yan! Yung pinapakain nyo sa mga anak nyo, pera namin yan! Hindi ako magmamakaawa sa inyo na mag-resign. Just do whatever you want to do. Just continue what you're doing. And I'm sure 100% that you're just fueling the rage of the ordinary people. Just come to think of it, I am a nobody from Cebu City. But I came here on my own. I came here on my own because of the rage, the injustice, and the gaguhan that I feel. That I felt on my soul as if I have a soul, I feel it in my soul. Mga ina nyo. Sinasabi nyo ang mga OFWs, modern day heroes, right? Mga modernong bayani ang ating mga OFW. Pero bakit ang NAIA may laglag bala na naman? Bakit ang NAIA, in-increasean nyo ang mga taxes sa mga Pilipinong pumapasok at lumalabas? Pero yung bumbilya nyo, pondido kagaya ng mga pag-iisip nyo, pondido. Pondido nga ba? Or wala lang kayong pake? Kasi nakatapal sa mga mata nyo ang pera na hindi sa inyo. Mga buhay nyo, nakakasawa, nakakasuka, nakakagalit! Nakakagalit kayo! Kaya please lang ipagpatuloy nyo ang pagnanakaw nyo, ang pagsisinungaling nyo, ang panggagagaw nyo, dahil yan mismo ang dahilan kung one day wala nang safe space sa inyo, sinasabi ko, may sukdulan ang lahat. May sukdulan ang galit. May limitasyon ang pagtitiis ng mga Pilipino. May limitasyon ang pag-tolerate namin sa mga abusadong katulad nyo. Again, we are not asking for anything that standard, that worldly standard. We're not anything. We're not expecting to become the US. We're not expecting to have facilities like Canada, like Japan, like US, like UK. We do not. Kaming mga Pilipino, madali kaming mahalin. Madali kaming umintindi. Pero bakit yung pagamutan walang gamot?
At bakit kailangan naming pumila at magkaroon ng utang na loob kay Romualdez sa mga kapitan, sa mga mayor, sa mga governor? Bakit kailangan naming magkaroon ng utang na loob upang mabayaran ang excess namin sa hospital? When, in the first place, those money are ours. Hindi sa inyo. No your own! No your own!